Hello guys! So alam nyo ba na ang Rosmar 24 Karat Lip and Cheek Serum natin na tig 149 ay 99 pesos na lang ngayon? <laughs> Ayan, at hindi lang to basta-bastang tint or basta-bastang serum guys, dahil nakakatulong to para maalis ang crack lips, dry lips, and chapped lips nyo. Yung mga bak, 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 bak lips. Para maging kissable kayo, gumamit kayo nitong Rosmar 24 Karat Lip and Cheek Serum. Smell, amoy melon. Taste, no bitter taste. Lasa rin siyang melon. So, pag ginanyan mo siya guys, ayan, pag nilagay mo siya, ang ganda ng pagka-pink niya. Yung nasa cheeks ko rin, di ba may pagka-pink din siya. Nilagyan ko lang konting ganun kanina. Huwag niyong dadamihan na kasi super pink talaga siya. Pag nakita to ng mga friends niyo na dala-dala niyo guys, masasabi, ay parang yayamanin. Ayan, tingnan niyo naman guys, kumikinang-kinang pa, di ba? Ayan, mukha ba siyang tig na 99 pesos na lang? <laughs> Ayan, naka-promo lang natin to kaya i-check out nyo na agad. Punta kayo sa Orange App. Ayan guys, i-check out nyo tong Rosmar 24 Karat Lip and Cheek Serum. Super tagal na ito maubos and super ganda sa lips. As in, kahit ito na lang, wag ka nang mag-makeup, wag ka nang mag-filter. Ayan, sa TikTok videos natin, yan na lang. Tingnan nyo naman guys, oh. Alive na alive, buhay na buhay. And pwede to guys sa mga bata, buntis at lactating, FDA approved. 99 na lang guys yung ganito kaganda. Pero syempre, limited ang stocks, kaya check out na agad.